His mercy endureth forever. Magandang tanghali po sa lahat. Umaga man sa ibang lugar, sa dako ng daigdig, magandang araw po, no, sa lahat ng ating mga viewers, listeners, dito po sa ating YouTube channel, sa Facebook. Kumusta, kumusta? Naway kapayapaan at habag biyaya ng Diyos ay sumasa atin lahat sa pamamagitan ng ating Panginoon Kristo. Ito po yung lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Tumaca Apostolic, Believers of Christ International. Kumusta, kumusta po kayo sa lahat ng ating mga viewers ngayon? Naway kapayapaan at habag biyaya ng Diyos ay sumasa atin sa pamamagitan ng ating Panginoon Kristo. Kapatid, ating pag-aralan tungkol po sa apoy na hindi mamatay. Ito po ay nakahanda sa mga tao na hindi po sumusunod sa layunin ng Diyos. Na lahat nating mga viewers ngayon, hallelujah, dito po sa ating YouTube channel, sa Facebook, naway ang kapayapaan at habag, biyaya ng Diyos ay sumasa atin lahat sa pamamagitan ng ating Panginoon Jesucristo. Na-shout out daw sa lahat ng ating mga viewers ngayon sa YouTube channel, sa Facebook. Lahat nating mga tagasunod, magandang araw po sa lahat. No, sa ating mga kasama sa ministry, Apostolic Believers of Christ International, diyan po sa Mahayag, Banaybanay, Davao Oriental, Pastor Jericho Mahusay, Mr. Lodi Mahusay, yung Brother Kim Kim. Para nakamute po ang computer natin ah.
Ito natin. Parang walang sound. Meron pala, meron. Siya mga kapatid, ang nais ng Panginoon talaga na matuto tayo sa bawat araw kasi may lawa na apoy talaga. Siya mga kapatid. Okay, meron. Kamiyot kasi. Pero may sounds naman. So yan mga kapatid, no, kailangan natin malaman ngayon kung sino po ang mapunta sa apoy na hindi mamatay. Diba? Na mapunta mga kapatid sa apoy mamatay, itong mga duwag. Elia. Itong mga duwag, walang pananampalataya. Ito po ang mapunta sa apoy na hindi mamatay. Kaya itong pinag-aralan po natin ngayon para mapaghandaan po natin. Baka naging duwag na tayo ngayon, no, sa ating kapanahonan. Kunti pagsubok lang po, wala na. Aatras na tayo sa paglilingkod. Hindi pwede. Kasi ang duwag, hindi po makapasok doon sa kaharian ng langit. Kaya huwag tayo maging duwag. Hindi hayaan na kunting pagsubok, suliranin sa buhay ay mawala na po tayo. Kailangan natin magpatuloy mga kapatid, no? Magpatuloy tayo sa ating pananampalataya. Huwag natin hayaan, mga kapatid, na itong ating pag-asa ng kaligtasan ay hindi natin makamtan. No, kaya ito po ay nag-aral po tayo ng Biblia para po na maparating natin, no, sa buong sanlibutan ang salita ng Diyos. Shout out, no, sa ating mga viewers ngayon. Yung hindi talaga nakikita ang pangalan, so hindi po tayo makapag-greet, no, sa mga viewers natin ngayon. Kasi wala po tayong nakita talaga na pangalan. So, I'm very sorry talaga na hindi po tayo makapag-greet sa ating mga viewers ngayon. Kasi natin makita dito. Shout out, no, sa ating mga viewers ngayon. Patuloy tayo mga kapatid, no, sa ating pag-aral ng Biblia. Huwag tayo mawala ng pag-asa, mga kapatid. Patuloy lang po tayo na hallelujah, mangaral. So tanggapin man sa hindi, basta nangaral po tayo. Yung po sinabi sa Ezekiel chapter 3 verse 11, ang sabi ng Panginoon na ipangaral mo ang aking mga salita sa mga tao, makinig man sila sa hindi. So makinig man sa hindi, at least na kung saan tayo magpunta, sa YouTube, sa Facebook, sa TikTok, kung sa Instagram, may salita na po ang Diyos. No? Shout out po, no, sa ating viewers ngayon. Hindi po natin nakita talaga mga viewers natin, no, sa Facebook, YouTube. Hindi natin makita ang pangalan. So pasensya lang po ha, na hindi po tayo makapag-greet po. So bakit kaya ganito po ating set up po ng unit natin, natin alam kung saan ang problema nito. Kung talaga sa cellphone or hindi talaga nagpa-view, kung naka-hide, no, ating mga viewers. So okay lang po. At least kitang-kita kayo ng Diyos. Kasi mga tao talaga na hindi po sila nagpa-view kasi mahalata po sila, no, sa kanilang pangalan. So okay lang po. Kahit na po hindi kayo magpa-view, so walang problema. Basta, hallelujah, mapakinggan po ninyo ang aral ng Diyos. So nasa inyo na po yan kung ayaw niyo magpa-view. So okay lang po. Wala namang problema. Basta nandiyan kayo. Huwag lang kayong mawala. Kaya kapatid. Now, ito po ating pag-aralan ngayon is sa Pahayag chapter 21 verse 8. Para malaman po natin ito, matapon po sa apoy mamatay, kung sino talaga ito. Kasi kailangan talaga natin malaman, mga kapatid, na ang Biblia ito ay nagsasabi na po na kung sino talaga ang mapunta sa apoy na hindi mamatay. Ito po ang dapat iwasan natin. Now, tandaan po natin habang buhay pa tayo, may pag-asa pa tayo, mga kapatid, na makaiwas sa lugar na yan. Kasi pag namatay na po tayo, diretso na po tayo sa lugar na nararapat po sa atin. So mayroon na pong paraiso ng kaluluwa, mayroon namang, hallelujah, nag-aalab na apoy na ito po ay kinalagyan ng isang mayaman. Mga kapatid, wala namang tao siguro na nais magpunta doon. Pero kung hindi tayo mag-ingat sa ating pamuhay, baka naging duwag na po tayo, kunting pagsubok, suliranin sa buhay ay nawala na po tayo sa Panginoon. So huwag natin hayaan, mga kapatid, na dahil po sa mga pagsubok, kapighatian na ating maranasan, ay mahiwalay na tayo, no, sa Panginoon. Napakinggan natin ating key verse dito po sa Pahayag chapter 21 and verse 8. Ito po ang sinabi ng Biblia. Pakinggan natin.
Pero nakakatakot ang sasapitin ng mga duwag, mga ayaw sumampalataya sa akin, marurumi ang gawain, mga mamamatay tao, mga immoral, mga mangkukulam, mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, at lahat ng sinungaling. Itatapon sila sa nagliliyab na lawang apoy at asupre, na siyang ikalawang kamatayan.
Ayan po ang lawa na apoy at asupre, yan po ang pangalawang kamatayan. So ayan mga kapatid, ang dapat natin maiwasan, no? Yung lawa na apoy at asupre, na yun po ang pangalawang kamatayan. Kasi delikado po mga kapatid. Delikado po ating kalagayan kung mapunta tayo doon. Kasi wala na pong kapahingaan. Walang kapahingaan na po, mga kapatid, ang tao doon. So yan ang dapat natin, mga kapatid, maiwasan. Kasi pag doon tayo mapunta, magpakailanman, wala na pong kapahingaan ang tao doon. Yan po mga kapatid ang dapat natin, hallelujah, pagsikapan na maiwas tayo dyan. Kasi kung hindi tayo makaiwas, hallelujah, sa lugar na yan, sumapahamak po tayo. Tingnan mo po yan mga kapatid, ng ating pamuhay ngayon, kailangan talaga natin malaman, hallelujah, kung ano talaga ang kalooban ng Diyos. Sa iyo ng Panginoon talaga na mapawalang saysay ang ating pananampalataya. Kasi ang pananampalataya natin, kapatid, ito talaga ay sinasamahan ng gawa. No? Sinasamahan ng gawa po ang pananampalataya natin. Kaya hindi pwede mga kapatid na may pananampalataya tayo, pero walang gawa. So hindi pwede. Kailangan ang pananampalataya sinasamahan po ng gawa. Kasi pag walang gawa, hallelujah, ang ating pananampalataya, so patay ang pananampalataya. No, yan na mga kapatid, ang dapat natin malaman na pahalagaan po natin ang salita ng Diyos, kung ano talaga ang nararapat.